Sana may time ka panoorin ito. Rest in peace. Akala ng maraming tao na kapag sila ay namatay ay tapos na ang lahat. Akala nila na makakapahinga na sila kaya sa kanilang libingan may nakasulat na RIP o Rest in Peace. Actually, hindi ka talaga maka-rest in peace kung doon ka naman mapunta sa impyerno, kasi ang katawan lang natin ang namamatay pero ang ating kaluluwa ay haharap sa Diyos upang hatulan, ayon sa Hebrews 9 na verse 27, itinakda sa mga tao na sila'y minsang mamamatay at pagkatapos ay ang paghuhukom, Hebrews 9 na verse 27, "And as it is appointed unto men once to die, but after this the judgment," at kung paanong itinakda sa mga tao ang mamatay na minsan, at pagkatapos nito ay ang paghuhukom, kaya nga habang nabubuhay pa tayo tiyakin natin na mayroon tayong kaligtasan. Sa anong paraan? Una, pagsisihan ang iyong mga kasalanan at mamuhay araw-araw na ayon sa kalooban ng Diyos. Subalit kung ipinapahayag natin sa Diyos ang ating mga kasalanan, maaasahan nating patatawarin tayo ng Diyos sa mga ito, at lilinisin tayo sa lahat ng ating kasalanan, sapagkat siya'y tapat at matuwid. Unang Juan Kapitulo 1 versikulo 9. If we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins, and to cleanse us from all unrighteousness. Kung ipinahahayag natin ang ating mga kasalanan, ay tapat at banal siya na tayo'y patatawarin sa ating mga kasalanan, at tayo'y lilinisin sa lahat ng kalikwan. Pangalawa, tanggapin natin ang ating Panginoong Hesus na Panginoon at tagapagligtas sa buhay mo. Upang kung sakali dumating na sa atin ang kamatayan ay handa tayo. At hindi tayo matatakot mamatay dahil alam natin na lilipat lang tayo ng tirahan doon sa langit. Ngunit kung mamatay ka na wala sa buhay mo si Jesus, sigurado na ang pupuntahan mo ay sa impyerno. Oo, binayaran ni Jesus ang ating kasalanan doon sa krus. But God demonstrates His own love for us in this: while we were still sinners, Christ died for us. Romans 5 verse 8, ngunit kailangan natin siyang tanggapin sa buhay natin. Dahil siya ang binigay ng Diyos sa atin na regalo para sa ating kaligtasan ayon sa John 3 verse 16. Romans 5 verse 8, But God commendeth His love toward us, in that, while we were yet sinners, Christ died for us. Datapwat ipinagtatagubilan ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin, na nang tayo'y mga makasalanan pa, si Kristo ay namatay dahil sa atin. John 3 verse 16, For God so loved the world, that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. Sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanglibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sinumang sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan.
Pero kung hindi mo tatanggapin ang regalo ay hindi mo rin makamit ang kaligtasan. Sapagkat ang kaligtasan ay sa pamamagitan ng ating pananampalataya sa ating Panginoong Hesus. Ephesians 2 verse 8, For by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God. Sapagkat sa biyaya kayo'y nanggaligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito'y hindi sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos. Ephesians 2 verse 9, Not of works, lest any man should boast. Hindi sa pamamagitan ng mga gawa, upang ang sinoman ay huwag magmapuri. Kailangan nating tiyakin na mayroon talaga tayong totoong pananampalataya, dahil hindi lahat na tumatawag sa Kanya na Panginoon ay makakapunta sa langit at maliligtas. Matthew 7 verse 21, Not everyone that saith unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven, but he that doth the will of my Father which is in heaven. Hindi ang bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Kaya habang buhay ka pa, tanggapin mo si Jesus bilang Panginoon mo at tagapagligtas at sundin mo kung ano ang kalooban niya para makamit mo ang buhay na walang hanggan sa kalangitan. Mangagsisi kayo at magpabautismo sa pangalan ni Jesus Kristo para mapatawad ang iyong mga kasalanan. Acts 2 verse 38. Then Peter said unto them, Repent, and be baptized every one of you in the name of Jesus Christ for the remission of sins, and ye shall receive the gift of the Holy Ghost. At sinabi sa kanila ni Pedro, Mangagsisi kayo, at mangagbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Hesukristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan, at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Kaya ang sinoman na hindi nakasulat sa aklat ng buhay ay ibubulid sa dagat-dagatan apoy, Revelation 20 verse 15. And whosoever was not found written in the book of life was cast into the lake of fire, at kung ang sinoman ay hindi nasumpungang nakasulat sa aklat ng buhay, ay ibinulid sa dagat-dagatang apoy.